Ayan, naglalakad pala kami. Papunta kami sa dating school nila Usman. Kami lang apat. Manonood kami ng parada. Titingnan namin kung may parada doon. Doon yung bahay namin. May humiya. <laughs> Halika anak, halika, halika. Ayan, naglalakad na kami. Ganito dito sa lugar ng asawa ko. Parang ano rin, mga iski-iskinita, ganun. Ganyan ang mga bahay dito. Matataas ang bakod. Hindi mo makikita yung tao sa loob. Tingnan yung mga bakod matataas. Oh. Kaya pag sa loob ka, hindi mo rin makita yung tao sa labas. Kaya yung mga nagtitinda, may mga ano lang, yung sounds pagka dadaan. Yung iba naman sumisigaw. Ang ingay ng mga kasama ko. Kasama dapat namin yung biyanan kong lalaki kaso tulog pa. <laughs> Tapos nagising na. Sabi ko, tanungin niyo kung gusto sumama. Eh kasi malapit lang sa amin yun. Kung baka kasi masama pakiramdam eh. Iba itsura eh. Sabi ko, pagka pinayagan tayo, tayo na lang. Tayo na lang. O, pumayag naman. Kami na lang apat. Ito, si Rafe ang kasama namin. Pamangkin ni Adeel. Yan yung batang inampunan ng magulang niya.
Pakistan की सामान।
Pamangkin ni Adeel yan, pero sila na nagpalaki yung magulang niya.
यहाँ पर लिए Pakistan.
O, mag-hello nga kayo mga bata.
Hello bata!
Hello, hello bata.
Ay, hello guys!
<laughs> Tapos, matataas na yung bakod. Ayan, mayroon pa mga alambre. Mainit.
Bye.